Kuha sa CCTV ang pagpasok ng lalaking yan sa isang internet shop sa Cebu City. Makikita rin po ang pagtanggal niya sa mga kable ng computer.
Paglabas niya, dala na niya ang CPU tower ng computer kahit may dalawang saksi. Ang buong detalye ng balitang yan, ihahatid namin maya-maya lang.
Paghihiganti ang isa sa nakikitang motibo sa pagpatay sa tatlong turista sa isang hotel sa Tagaytay City.
Ang sumukong suspect, dating empleyado ng hotel. Balita hatid ni James Agustin.
Sa barangay chairman ng Barangay Toong at kay Tuwi Mayor Jay Serrado, sumuko kagabi ang lalaking nasa likod ng pumaslang sa tatlong katao kabilang ang isang Australiano sa isang hotel sa Tagaytay City noong nakaraang linggo. Itinurn over sa Tagaytay City Police Station ang 31 anyo sa sospek. July 10 nang matagpuang patay ang Australiano, kanyang kalivin at ang manugang ng babae. Ginilitan ng Australiano habang binalot ng packing tape ang bibig at itinali ang kamay at paa ng dalawang babaeng biktima. Ayon sa pulisya, dating empleyado sa hotel ang sospek na isang pool attendant. Bago pa siya sumuko, natukoy na raw ng mga otoridad ang kanyang pagkakakilanlan.
Sa pamamagitan na rin ng pagpapakita sa kanila ng mga CCTV footages na nakuha namin, lalo sa daanan, lalo doon sa bahagi kung saan bahagyang nakita ang kanyang muka nung ang kanyang face mask ay bumaba, ay doon na talaga nagkamero ng ilang mga kumumpirma sa amin na ang nasabing taong ito ay yung kanilang dating kasamahan.
Lumalabas sa investigasyon na tinanggal sa trabaho nitong Marso ang sospek matapos masangkot sa insidente ng pagnanakaw sa isa sa mga kwarto ng hotel.
Yun nga din ang naging dahilan din upang siya ay humingi ng back pay, subalit ayun na nga sa mga ating mga nakalap na impormasyon mula sa mga saksi, siya ay tinanggihan ng management. Yun ang isang nakita naming pinag-ugatan nung kanyang sinasabi nga na pagganti.
Bahagi din niya na naging salaysay ng sospek na kanyang pinirmahan sa police station sa harap ng dalawang abogado.
Siya ay pumasok sa hotel, sa bintana, sa likod, gamit ng isang patalim, tinutukan niya yung mga nandun sa room 103. At dahil bukas yung bintana ng room 103, yun ang napili niyang puntahan.
Ang kaanak ng dalawang babaeng biktima, umaasang tuluyan na makakamit ng kanilang pamilya ang hustisya.
Masaya po kami kasi siyempre nahuli na po eh. Mabibigyan na ng hustisya yung nangyari sa kanila.
Tsaka sana pagsisihan mo rin yan balang araw. Bakit nagawa mo yun? Anong tumakbo sa isip mo?
Hindi na nabawi sa sospek ang ilang ninakaw na gamit ng Australiano tulad ng relo, sapatos, gold ring at mga damit. Walang pahayag sa media ang sospek na maharap sa reklamong robbery with multiple homicide. Ang lokal na pamahalaan nakipagpulong na rin sa mga hotel at restaurant association matapos ang insidente.
Nagbigay na tayo ng maraming strict policies ngayon. Naging eye-opener din natin yan. Marami tayong ginawa na.
James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagdeklara na ng State of Calamity ang probinsya ng Maguindanao del Sur. Ayon sa PDRRMO, halos kalahati na ng iba't ibang sektor ang napinsala ng malawakang pagbaha sa 17 bayan. Unti-unti naman na raw humuhupa ng baha sa mga apektadong barangay. Nakatakda magpulong ang local school board ng probinsya para suriin ang kalagayan ng mga paaralan, lalo't malapit na ang pasukan. Binaha rin daw kasi ang ilan habang ginagamit na evacuation centers naman ang iba.
Nabuwal ang isang puno sa Koronadal, South Cotabato, bunsod po ng malakas na hangin at pag-uulan. Nagsigawan ang mga tao sa Rizal Park ng lungsod nang bumagsak ang puno. Ayon po sa mga nakasaksi, apat ang sugatan sa insidente. Ang isa po sa kanila nabalian pa umano ng paa. Sinara muna ang lugar habang nagsasagawa ng clearing operations. Sa Pikit, Cotabato naman, nahirapan ang mga residente ng barangay Damalasak at Katilacan na lumikas dahil sa taas ng baha. Doon daw kasi bumagsak ang tubig mula sa highway at iba pang barangay. Gumamit na po ng bangka ang mga otoridad para sa rescue operations. Sa buong bayan ng Pikit, may halos 15,000 pamilya nang naapektuhan ng pagbaha ayon sa LGU.
Dumami pa ang mga lugar na inuulan ngayon dahil sa low pressure area. Ayon sa PAGASA, apektado ang Bicol Region, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Caraga Region, Davao Region, Isabela, Aurora, Quezon, Marinduque at Romblon. Huling namataan ng PAGASA ang LPA 200 kilometers east-northeast ng Surigao City. Nananatili pang mababa ang tsansa nito maging bagyo sa ngayon. Nasa ilalim ng yellow rainfall warning ang Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. May banta ng baha at landslide sa mga nasabing lugar. Dahil naman sa hanging habagat, may rainfall advisory ngayon o babala ng malalakas na ulan sa Negros Oriental, Cebu, Bohol at Siquijor.
May rainfall advisory din sa Kalayaan Islands sa Palawan. Tatagal ang yellow rainfall warning at rainfall advisories hanggang alas 11 ng umaga. Sa mga susunod na oras, halos buong bansa kasama ang Metro Manila ay uulanin base po sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar kaya pinag-iingat ang lahat sa banta ng baha o landslide.
Epektibo na ngayong araw ang 35 pesos na dagdag sa arawang sahod ng minimum wage worker sa pribadong sektor sa Metro Manila. Magiging 645 pesos na ang minimum rate kada araw ng mga nasa non-agricultural sector. 608 pesos naman sa mga nasa agriculture sector, pati na sa service and retail establishments na may hindi hihigit sa 15 empleyado at manufacturing establishments na mas kaunti sa 10 ang empleyado. 150 pesos na dagdag ang petisyon ng ilang grupo para sa buong bansa. Ang sabi po ng DOLE, pinag-aralan sa desisyon para sa wage hike ang presyo ng mga bilihin at ang kakayahan ng employers na magpatuloy sa negosyo.
Panalo ng 5 gold medal sa gymnastics sa Palarong Pambansa 2024 si Elaiza Yulo, ang nakababatang kapatid ni Pinoy Olympian Carlos Yulo. Nakuha ni Elaiza ang mga ginto sa individual all-around, uneven bars, balance beam, floor exercise at maging sa team championship. Bukod dyan, may silver din siya sa vault apparatus. Isa siya sa mga pambato ng National Capital Region na number 1 overall sa final and official medal tally ng Palarong Pambansa. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.